Balikat mo.
Ito, dati hindi ko maiangat. Nung magtagal na iangat-angat ko.
Lagyan mo ilalim. Oh, tanggal damit.
Oh, sige. Ako naman diyan.
Dito ka upo ka. Doon sapatos mo, naiwanan mo.
Ay, oo nga, ilapit mo dito <laughs> para.
Hindi yan patunugin natin kaagad.
<laughs>
Gusto mo patunugin kaagad? Ha?
Yung iba, sabi ko parang may speaker yatang natunog ah. <laughs> Kasi, oh, narinig eh.
Maririnig mo yan, maririnig. Maririnig mo yan pag tumunog. Ano ito, maangat mo?
Ito, naangat ko pero minsan na dumadaan na ang hirap.
Lahi kang Arabo, ikaw. Hindi. Ha?
<laughs> Wala.
Oh, original kang Pinoy.
Bakit? Oo, kasi may kasama akong Indiano ka.
Saan sa Saudi?
Oo.
Ang Saudi ho kayo?
Nurse yun eh.
Mga
Oh, saan sa Saudi?
doon sa Riyadh, sa Paanakan,
Oh.
Pero nakadestino ako dyan sa Abu Dhabi.
Saan ka nakatira? Corniche. Oh, philosophy ba?
Oo.
Oo ba?
Mga kaya lakihan.
<laughs>
Oo. Anong tawag niya magbinta kaya na rin nila? Kasi matanda sila, nag-retire na.
Oo.
Mm.
Sakit pa rin balakang eh. Wala mang ilot-ilot.
Ng Arabo.
Diskarte ko yan eh. Upo kasi.
Ay, 50 ka na. 50 ka na.
Eh, hulog mo paa mo dyan. Ha?
50 plus ka na.
49.
Uy, malapit ka na sa 50, pero bata pang mukha mo.
Hindi, Saudi man.
Oo.
Pag Saudi, ganun lang Saudi.
Oo.
Walang sakit sa puso.
Wala naman.
Oh, si man man. Paano magkasakit sa puso?
<laughs> Pumapasa sa medical eh, wala.
Pati ito, parang Indiano nga to.
Oo nga,
<laughs> Oo.
Oh, makita ng mga Indiano doon na, oh, oh.
napapagkamalan siya. Ah, napagkamalan siyang Indiano eh, dahil dyan sa kanyang balbas na yan.
Ano bang how are you ng Indiano?
Naglalakad nga ako doon sa amin.
Anong area, how are you ng Indiano?
Naglalakad ako, sabi nung mag-ina, yan, dadaanan naman ika yung foreigner.
Oo, akala niya foreigner.
Ay, tapos kaya naging kasenyor namin. Sabi ika namin nung anak ko, pag nadaan ka sa tapat namin, nagwo-walking, ikaw ay foreigner.
Mukhang foreigner, no?
<laughs> Indiano.
Si Indiano daw.
Hindi, pero yung balbas mo, ginaganon mo na nung araw yan.
Indiano.
Oo, ito, wala pa ito nung araw.
Oo, eh, lambutan mo.
Indiano yan. Yung itsura niya, napapagkamalan ng kapitbahay.
Grabe yung kapal ng sibo, oh, nasa batok.
Ah.
Grabe, ano.
Oh, yan oh. Oh, yan oh. Ang gawin mo diyan, hot compress mo lagi para lalambot.
Mm. Meron ako sa bahay nun eh.
Oo, hot compress mo.
Um,
Lambutan mo. Oh.
Ayun.
Chris Leong man.
Woo!
Chris Leong.
<laughs>
Oh, relax. Sakit hindi?
Medyo konti.
Yan, sakit, kaya.
Oo, kaya.
O, si Chris Leong, ganun man, di ba?
Oo.
Oh, walang hilot-hilot yun.
Ganon-ganon lang.
Uy, patunugin. Ganunin ka talaga nun. Okay na.
Ayos.
Hinilot, pinatunog. Eh, nanonood mo yung kay Chris Leong?
Oo.
Sumigaw yung Arabo, ah! Tapos tinatawanan ni Chris Leong.
<laughs> Pinapanood ko yan.
May isa pa na sinapak.